Pagka na-harvest mo na, hawak mo na ang presyo. Hawak mo na ang pugo, eka nga. Kaya pinitas na po natin. Baka iba pa kasi ang humawak. Eh, mahirap dahil alam ninyo, pagdating po sa kalamansi, marami pong mga humahawak niyan. Una, ahente. Sunod niyan, yung mga buyer. Pag hawak ng buyer ang kalamansi, eh, kung ano lang po siyempre idikta po noong buyer na presyo, yun ang kanilang ibabayad sa may-ari. Meron naman, hawak naman po ng company. Sa company naman, kontrata naman yan. Magkano ang Magandang araw po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? Ito po, tayo po pitas po tayo ng ating kalamansi para po mabilis lumaki ang ating pansunod. Siyempre, good news, nanatili pa rin po sa 1,150, 1,2 ang kalamansi po natin. Ito ay kuha naman po ito mga katribya po sa puno. Eh, sabihin, iba po ang market. Pag sa market, eh, mahal na po natin mabibili ang kalamansi. Ito ay mga kuha na lang naman dito yan sa amin. Pero depende po sa inyong lugar, iba-iba ang presyo po ng kalamansi. Mayroong 1,000, meron naman eh mababa pa 1,000. Pero para po meron din kayong monitor, kaya sinasabi po natin ang presyo po ng ating mga ka-farmers para po at least baka mamaya kunin sa inyo ng 500 lang ang presyo ng kalamansi. Kawawa naman po yung pong mga nagsipag-alaga dahil hindi nila mababawi yung kanilang pinuhunan sa pagkakalamansi. Kasi alam niyo mga katribya, hindi naman po biro ang puhunan sa kalamansi mula sa pagtatanim hanggang sa ito ay lumaki. Talagang puro gastos talaga. Kaya kung mahina-hina po ang loob no magtatanim ng kalamansi, eh aatras. Kaya nga dito sa amin mga katribya, ito po kasi ang pangmatagalang business natin pong ginagawa. Hindi ka tanim ng tanim, lahat po ng price, presyo, inyo pong matitikman sa kalamansi. Magandahan naman yan, pagka po tayo ay pumitas, meron ulit tayong pansunod. Ay, yung pansunod naman natin na hindi natin alam kung libo pa. Sana ay libo pa ang presyo para at least marami-rami po yung ating pong pansunod.
Eh, lalo na yung mga maliliit. Yung mga gamunggo, gamais. Oy, kapal po niyan. Yan po yung ating mga pang July tsaka pang August. Okay, pitas tayo sa ating mga katribya. Yan ang masayang bagay sa pag-aalaga, ang pag-harvest. Kasi sa pag-harvest, nandiyan po yung mapapawi na po ang inyong pagod, ang inyong sacrifice sa pagpitas pagka hina-harvest na. Kaya pagka wala pa ang harvest, siyempre, di mo pa alam ang presyo, di mo alam kung magkano, kung tataas o bababa, dahil di pa na-harvest. Pero pagka na-harvest mo na, hawak mo na ang presyo, hawak mo na ang pugo, eka nga. Kaya pinitas na po natin. Baka iba pa kasi ang humawak. Eh, mahirap dahil alam ninyo, pagdating po sa kalamansi, marami pong mga humahawak niyan. Una, ahente. Sunod niyan, yung mga buyer. Pag hawak ng buyer ang kalamansi, eh, kung ano lang po siyempre idikta po noong buyer na presyo, yun ang kanilang ibabayad sa may-ari. Meron naman, hawak naman po ng company. Sa company naman, kontrata naman yan. Magkano ang sa umpisa na inyong napag-usapan, ay hanggang buong taon yon. Ganun ang presyo. Hindi siya pabago-bago. Kagaya sa palengke na paiba-iba po ang presyo at sa mga tinda. Pagka po kasi company, mga katribya, talagang yun nga. Kaya kailangan ipipix mo na siya doon sa presyong gusto ninyo. Okay, mga katribya, pitas tayo. At malapit na rin po tayo makapuno ng ating pong isang bag. Ganda-ganda at least eh, pinagbigyan tayo ng panahon. Ayan, ang dami pong mga maliliit. Ang ating pang July, pwede na rin po yan pang katapusan. Pag maganda-ganda pa ang presyo, makakamahabol pa natin yan sa katapusan ng June. Pwede rin naman yan. Palalakihin natin, buwan naman ng July. After naman ng July, yung pasunod naman na ito, yung gamais. Yun naman po ang ating pang August. Kaya puno, puno ng bunga ang mga magkakasunod na buwan, mga katribya. Kaya wala pong selan-selan sa presyo. Basta't po pumasok, pumasa sa buyer, pitas ka agad. Para hindi po tayo uli mahinugan. Mahirap po kasi mga trivia pagka po tayo ay nahihinugan, mas malaki ang nawawala. Tapos, nahihirapan pa ang ating kalamansi. Kaya natutunan po natin yan. Para at least wag pong tumanda, wag mapwersa ang kalamansi ninyo. Pag pwede nang pitasin, okay na, malalaki na siya. Kung ano po yung kanyang presyo, mababa man po siya o mataas, kaysa po maging reject, tirahin nyo na mga ka-farmers. Dahil papalitan naman po yan ng another na bunga. Ganyan ang kalamansi. Dahil doon sa bulaklak. Bulaklak, mga buko, na pansunod, lalo nga niyang tagulan, eh, hindi talaga tayo aasa po na magiging mataas ang presyo ng kalamansi. Dahil nag-alaga at hindi po nag-alaga, marami pong bunga. Pero itong ating pinipitas, saka po yung pan-July, bunga pa ng alaga yan. Ng pagpapatubig, tsaka ng ating pag-i-spray. Dahil hindi naman lahat ay nag-alaga at nag-spray. Kaya tingin ko, medyo magtatagal pa ang presyong libo. Kahit umabot po ng 700, 800 ang kalamansi, maganda pa rin yun. Importante eh, nabibili at hindi mo itatapon. Yan ang kalamansi natin. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Kaya yan po ang ating gustong maitawid sa ating mga viewers. Ang kalamansi, kailangan ito pinagtsatsagaan. Hindi ka dapat mainipin kung ito ang gusto natin maging business. Dahil hindi isang iglap ay makukuha mo ang pinuhunan nyo sa kalamansi, mga katribya. Kaya talagang maghihintay tayo. Sabi nga sa kanta eh, basta't maghintay ka lamang. O, kaya hindi man ika ngayon, o, baka sa darating. O di man, baka pagdating ng panahon. Kaya, importante, may kalamansi kayong tanim. Meron kayong inaasahan. Pang-alaga. Ayan, may nakukuha tayong panggastos. Lalo na ngayon ay pasukan na ng mga bata. Chikitings, kaya umpisa na uli ang gastusan. Matapos na ang bakasyon.
Oh, yeah. Pitas-pitas tayo. Eh, di naman po nakakainip eh. Yan, nakarami na tayo. Nakakaisang bag na ang ating napitas. Yan, ganyan-ganyan lang po ang pagpitas mga katribya. Yan, one hand. Pero pwede rin tayong dalawa, kaya lang nagkakamera po yung ating kamay. Ingatan lang po natin po ang matuklap para hindi po siya ma-reject. Kailangan babaliin po natin ang kanyang pinakatampok. Ganyan ang pagpitas. Hindi po paiikutin. Hindi mo po siya babaltakin dahil matatagpas po yung mapipigtas po ang tampok niya. Kaya po pwedeng kurutin, baliin, yan. Yan ang mga choice natin. Huwag po nating babaltakin para maiwasan po ang tuklap na bunga. Kasi once na natuklap ang bunga ng kalamansi, natusok po yan ng kapwa niya kalamansi, kakatas, at pagkakumatas, panggagalingan na po yan ng luto o patse. Kaya meron maamoy ang kalamansi nila dahil luto na pala siya. Ay, pag tag-ulan mga katribya, yun po ang problema ng mga namimitas. Pag hindi alam ang diskarte, ang alaga ay malulutuan po siya ng bunga, lalo na pagka may sabog ng abono. Ito naman sa atin ay wala naman po tayong sabog ng abono. Pagpitas na po ng ating pang-Agosto, yan, yung mga maliliit na mga bunga na yan, doon pa lang natin siya po pwedeng hagisan para target natin ang November and December. Bagamat maraming tumatarget po niyan, pero tiyempuhin na lang kung ano yung matapat na presyo. Ba, tumaas ang November, huli ka. Tumaas halimbawa ang December, may huli ka pa rin bunga. Kasi meron kang alaga. Eh kung hindi po tayo nag-abono, wala kang aasahan na magiging bunga. Yan po ang isang sinishare po namin sa inyo, mga ka-farmers. Oo nga, oh. Puno na ang ating kandongga. Kailangan na nating magsalin at mapilian.
Mainit pa naman ang panahon. Medyo matagal-tagal po mga katribya hindi pa umuulan. Kaya pinagbigyan tayo. Pero basang-basa pa naman po ang kalamansi. Kaya don't worry na matutuyo ang puno, ang lupa, basa pa. Busog na busog pa sa ulan. Yan. Sarap pong mamitas pagka po malalaki ang bunga. Saka po pagka maganda ang presyo. Meron kang maganda-gandang mahahawakan eh nga. Pero pagka mababa ang presyo, eh doble ang bag ng kailangan mong pitasin para ikaw ay maka 1,000. Kasi pagka kalahating libo, eh dalawang red bag yan. Katumbas ng 1,000. Puno na ang ating taparera. Tawag sa amin niya. Ayun na. Ito pa yung isa. Ayan. Puno na rin. Sige mga katribya, salin muna po tayo para po doon sa susunod naman ay meron na tayo isang bag. Isang bag ulit po ang ating pong pipitasin. Hindi po tayo ng ating reject. Konti pa lang po yung ating hinog. Kaya hindi pa siya dihado. Yan. Okay naman yun, nakalaki. Oh. Ating dilaw. Eh, konti lang po ito. Kumpara mo nung nakakaraan eh. Siyamang dilaw, isa ang berde. Bumagsak ang presyo ng kalamansi. Kaya medyo nasaktan ang ating puno. Ngayon eh, naka-recover na sila.
Ang blood doon,
Wala doon sa pagkakuha na yan.
Takpan mo yung puno, pag hindi, tigitas tayo.
Pag kayo eh, magkakahinugan, eh, tutusukin na ng mga patakti yun.
Ano ko sa'yo, madalas, ay ba madalas ang lugi o kita sa kalamansi?
Oo, sinagot ko na yun.
Madalas
Mas madalas ang kita kaysa sa lugi. Sa lugi, kaya lang nalulugi. Pagka pinabayaan na rin ng may-ari na hindi alagaan. Ayun, malulugi ka talaga. Eh, ano namang, kahit anong negosyo, basta't pinabayaan mo, malulugi ka.
Pero
Pag alaga ka, hindi ka malulugi. Pwedeng maging quits. Sa presyo na lang nagkakatalo.
Lugi ka sa panahon na yun, yung susunod.
Kaya nga.
Kaya kung sa taon na yun, pag nalugi ka sa una, sa susunod ka, bawi ka.
Tsaka hindi, merong pambawi ang kalamansi.
Mm.
Dahil hindi lang sa isang bungahan, kagaya ng mangga, isang bungahan lang talaga. Katapos noon, wala na. Next year ka uli maghihintay.
Hmm.
Ang kagandahan ng kalamansi eh, alaga ka na lang ng alaga, hindi ka palit ng palit.
Hindi ka isip ng isip ko, ano,
Hindi ka mamomroblema kung magpapatanim ka. Eh yan, eh, isang patanim mo lang. Pagkatapos nun, puro alaga na. Tsaka maganda rin yung may kalamansi, nalilibang ka, exercise pa. Kaya yan eh, hindi mo na kailangan mag-gym para magpapawis. Babayad ka pa sa gym eh. Eh ito, may pakinabang.
Nag-aalaga ka ng ano ko, healthy ka.
Oo. Healthy ka pa. Pwede ka pang sumubo ng bunga. Nauuhaw ka, o, sumubo ka ng bunga niyan. O, health tips pa. Yan ang inam sa kalamansi. At huwag lang kayo maselan at lahat ng presyo eh inyong matitikman. Hanggang sa mababa, hanggang sa pinakamataas. Matsyempohan natin halimbawa na mataas ang kalamansi at maraming bunga, ayun, doon ka jajackpot. Kaya sa kalamansi, mas lamang yung kita kaysa sa lugi. Eh, kung tutuusin naman talaga, ibang mga may-aring nalulugi, hindi lang alam ang alaga, no, ng diskarte kung paano gagawin, technique.
Kaya yung technique.
Pagka alam mo yung technique, aba, eh, hindi ka malulugi. Mag-aarkila ka pa ng may bunga, saka ng puno. Kaya dito sa amin, malalakas ang loob ng iba na walang kalamansian. Eh, umaarkila sila ng tablahan.
Alam ang gagawin.
Alam yung diskarte, alam din yung pag-i-spray.
Kaya walang problema. Hahanap lang ng tao. Kaya lang may isa nasa tao din. Sa trabahador. Pag hayahay, tsaka bantay sa lakay, wala na. Mas malaki pa kita noong tagapag-alaga dahil kinakatyong antimano. Wow. Isang red bag na tayo, mga katribya.